Hindi ko inaasahan na makakasabay ko dito ang dati kong crush sa Classic at nagulat ako dahil tinatawag niya ako dito. Siguro nakikilala niya ako kaya tinanong ko siya at nagulat ako dahil ipag-anghela raw niya ako at agad naman ako pumayag. Hindi niya siguro ako nakikilala dahil nagpalit ako ng IGN kaya ganito ito sa akin itong dati kong crush. Hindi ko na lang sasabihin sa kanya na ako itong nakasabay niya ngayon. Dito nakikilala ng kakampi namin itong dati kong crush kaya tinanong ko dito ang kakampi namin kung kilala nila si Enhancer. Tinatanggi dito ng dati kong crush na hindi raw siya yon at nagulat ako sa sinabi ng kakampi namin kay Enhancer na siya raw yung nang busted sa nagkakagusto sa kanya. Alam ko ako yung tinutukoy niya na binasted dito ni Enhancer kaya hindi ko na lang sasabihin dito ang totoo. Nagulat ako sa sinabi ng dati kong crush na siya raw ang bahala sa akin mamaya at sabi pa niya dito na only sanib raw sa akin. Sabi ko dito sa dati kong crush na ako ata ang trip niya ngayon, siguro hindi niya ako nakikilala dahil kung nakikilala niya ako hindi ito ganito sa akin. Ang akala ko dito sisaniban niya ako dahil sa akin nakalagay ang ultimate niya pero hindi pala kahit napatay na ako dito. Hindi raw siya nakasanib sa akin dahil naglag raw. Pero dito kahit ginagamitan na ako ng ultimate ni Chang'e hindi niya pa rin ako sinasaniban kahit sa akin na nakalagay ang ultimate niya. Dito ang akala ko sa akin siya sasanib dahil sa akin nakalagay ang ultimate niya kaya pumalag na ako dahil ang akala ko sa akin siya sasanib pero hindi ko inaasahan dito na kay Ling siya maggagamit ng ultimate. Dito hindi na nga niya ako sinasaniban na patay pa ako dito. Sabi ko dito sa dati kong crush na hindi mo naman ako sinasaniban. Hindi ko inaasahan na mapapatay siya dito ng kalaban namin at dahil sa pinaggagawa niya sa akin bumawi ako sa kanya at pinagtipi-tipihan ko siya dito, haha. Natawa ako sa sinabi niya sa akin na gumaganti raw ako sa kanya at sabi ko sa kanya na hindi ko na kailangan ng only sanib mo na sinasabi mo sa akin. Sabi niya dito sa akin nagagalit raw ako sa kanya. Nagulat ako sa sinabi niya dito na pag Zai raw ang IGN masungit raw. Dahil sa sinabi niya hindi ko alam baka kilala niya ako kaya tinanong ko siya kung ano meron sa Zai na pangalan. Wala naman raw pero bakit siya ganito sa akin at nagulat ako dahil wala naman kami kalaban bigla siya maggagamit ng ultimate sa akin. Tinanong ko siya dito kung hindi niya ako nakikilala. Siguro hindi niya pa rin ako kilala dahil maraming Zai na IGN dito sa ML at hindi ko sa kanya sasabihin ang totoo dahil gusto ko na sa kanya lumayo dahil ayaw kong magalit sa akin si Ella. Nagulat ako sa sinabi niya sa akin na ako raw yung Zai na babaero dahil sa sinabi niya agad ko sinabi sa kanya na hindi ako yon. Dito hindi ko inaasahan na hindi naman raw ako yung tinutukoy niya at hindi naman raw ganito yung IGN na tinutukoy niya na Zai. Hindi niya pa rin talaga ako nakikilala dahil sa pagpalit ko ng IGN, haha. Hindi ko dito inaasahan na bigla siya sumanib sa akin kahit wala naman kami kalaban. Sabi ko dito sa kanya kung kailan wala kalaban dito ka magsasanib sa akin. At sabi niya dito na pindot lang raw. Hindi ko alam kung sinasadya niya ba ito kasi kung kilala niya ako hindi niya gagawin ito sa akin kasi ang alam niya na IGN ko Crazy Zai.